Ang Sydney shooting suspect na si Man Haron Monis may mahabang criminal history. Ang gunman sa gitna ng hostage standoff sa Sydney na nagtagal ng 16 na oras ay si Man Haron Monis na ipinanganak sa Iran. Siya at dalawang mga hostage ang namatay. Apat ang nasaktan, kabilang narito ang isang police officer na nabaril sa mukha. Si Monis ay may mahabang criminal history. Ayon sa dati niyang abogado, si Monis ay isang ideological fanatic na maaaring naramdaman na walang mawawala sa kanya anuman ang kanyang gawin. Noong isang taon, nasentensya siya para sa pagpapadala ng nakakasakit at nakakabastos na sulat sa pamilya ng mga Australian na sundalong namatay sa gera sa Afghanistan. Sa oras ng Martin Place siege, si Monis ay nakalaya sa bail mula sa dalawang magkahiwalay pero seryosong mga kaso. Noong November 2013, si Monis at ang girlfriend niyang si Amirah Droudis ay nakasuhan para sa pagpatay sa dating asawa ni Monis na si Noleen Hayson Pal. Ayon sa korte, pinag-aawayan ni Monis at ng dati niyang asawa ang dalawa nilang anak. Si Pal ay nasaksak ng 18 beses at sinunog sa kanyang apartment sa Western Sydney. Si Monis ay nakalaya sa bail matapos siyang makasuhan bilang accessory, samantalang na-convict ang girlfriend niya sa pagpatay kay Pal. Itong taon, nakasuhan si Monis na mahigit 40 bilang ng sexual assault na nagsimula pa noong 2002. Naglagay siya ng mga ad sa dyaryo na nag-aalok ng spiritual consultation bilang isang sheikh. Pagpunta sa kanya ng mga babae ay sexual niyang inasulto ang mga ito. Habang sinumpa ni Monis sa internet na magiging matapat siya sa ISIS, ay naniniwala ang mga pulis na mag-isa siyang kumilos sa attack na nangyari sa Sydney.